Ang sarap. Pork ribs.
Ano joke?
Mm. Mm.
Ligaya!
Ah, mabigat siya.
Ayun mga ka-dragon, good morning po ulit. Nandito ulit tayo sa kubo. Siyempre dahil may nagtatrabaho. Ayan na, tinanggal ng pinto. Ayan na! Ayan na! <laughs>
Kita na.
Oh.
Yan na?
Oh.
Ayan, sige. Kailangan ko pa, hindi nakapag-broadcast yan masyado ah.
Hmm? Magkapasugat yung kanya na yan, gilid.
Parin na
Tanggalin
Lagyan ng kawayan.
lang.
ng kanyan oh, yung nakaipit na yun oh.
Biakan ko yan bago na.
Yan oh. Putulin ng ganyan yung kawayan na yan. Tapos kubutin na lang.
Saan? Ito.
Yan. Oo. Yung ganyan sa may tamba niya na yun oh.
Tanggalin na ng pako.
Tanggalin na lang to. Tapos pako na lang yun oh. Para hindi na putulin.
Ano?
Hindi.
Oh. Ito.
Ayan na.
Kahit dyan lang magputol, oh.
Makikwan na. Yung sigariles mo nakita manan.
Tik-tik kayo man, ah.
Ayan o.
Iyo.
Ito na lang ginapatapos ko na para pag ano, minsanan na dyan.
Ni.
Yan ang ano niya.
Ay, nati, butas na na. Ada.
Yan oh. Diyan na sa pintuan. Nilagay.
Doon, oh, doon, oh, sa labasan ng tubig.
Nagbatik, kalakas-lakas.
Mineral to, no?
Ayun guys, kunin na natin yung ibang dahon ng pechay. Dahil kinakain na ng tipaklong. Inuubos. Tapos si Rambo, ayan o, dyan siya nahihiga.
Ante,
Talaga naman.
parang di ka naalisan.
Yung lang ka. Lima malay.
Inabunuhan na ang sibuyas para magkalaman na.
Ay, magkalaman.
Makahabol sa eighty-five man lang.
Antay, para may my day din tayo, no? Kaya yabang yung mga may sibuyas, panay ang my day.
Yan no, laman na ng kalsada eh. Malapit na ito magparbis eh.
Hindi lang siguro.
So, ayan guys, bali ito yung nakuha nating nabiling pechay kahapon. Tsaka ito pa yung tira natin nung nagrepolyo. Aglalaokdan. Nilagang ribs ang ating ulam ngayon. Dahil last day na rin siguro nila. Bali, papalitadahan lang to, tsaka paploringan. Siguro sa susunod na yung labas, palitadahan.
Yung ulo niya.
Pag ganon?
Oo.
Iplato.
Bunti lang ah. Pati yung nauna na yan. Magsandal na eh.
Tay. Hindi. Hindi naman pala. Come here.
Ma malak ka muda.
Bawal ang matangkad. Ayan guys, bumili ulit kami ng semento kasi kulang yung pang-flooring pa nila.
First, mangga again.
Laban na naman yan. Isa lang yung maniba?
Aywan, hindi ko binuksan lahat eh.
Isa, dalawang pakit.
Ayan, masarap oh.
Mm.
Madilaw-dilaw.
Isa, dalawang pakit.
Buti na lang nakasungkit si Auntie Pasing.
Ay, ay, Mariano no.
Marami daw abuhos eh.
Tumang tangking lang nagigitwara dito.
Amano dito yun ah.
Yun na, naikabit na yung ating bahay guys.
Mananood, nakulay ko ah.
Tama lang rin. Hmm.
Ano joke?
Hmm.
Mm.
Hindi siya nung magtakya, kikatipita may sa kalog na.
Ole.
Yung tubig ko. Hmm, langlangana.
Kaya yung gana bigat kayo tay.
Bukas ng umaga, pwede niya.
Wala na yan.
Marpel.
Nag-flooring na sila dyan. Ako magpalitada na dito. O, ano pang gawin?
Dito ay.
Tapos ko na yan mamaya palitadahan.
Palitadaan niyo nga muna sa kay flooring. Hindi marugi
Sila na mag-flooring habang dito ako.
Di marugi kang tumanati yun.
Be, tumusuo kasi.
Maganda ito mapayatan yun ha.
Hmm?
Lagyan tabla eh. Ayan guys, lagay na natin itong sibuyas. Masarap yan pag marami sibuyas. Mabango.
Bato, may bato.
Eh, galing mo, buwang naman yan.
Ha? Hmm? Iubos na lang yung block na yan.
Ayan guys, lagay na rin natin itong pechay.
May nag-aasin na doon?
Dami oh. <laughs> Konti lang yan pag ano, naluto na.
Tama muna dyan. Ito muna ulit.
Mm, sarap. Pork ribs. Nilagang pork ribs. So ayan guys, bali uwi muna kami ng baryo. Bili kami ng pangmerienda mamaya. Gagawa tayo ng bilo-bilo. Bibili tayo ng langka.
Pangkwan daw ang tawag doon, sabi ni Kuya Ango kahapon.
Salamat po, Ama, sa mga biyaya niyo.
Opo.
Sa ngalan ni Jesus.
Amen.
Happy birthday.
Kain tayo mga ka-dragon.
Happy birthday na naman.
Kain tayo.
Laging birthday.
Ba't wala? Ba't wala na yung ganito isa oh?
Pinag-hindi kasi, pinagtakip na ako.
Ante ko ng mga kutsara, ante.
Mm.
Madaming kanin doon.
Ah, naalala ko yung ano. Saan tayo nagkain na kalalaking ganito na nga ah?
Hindi, kay Kwan, Sir Willie.
Ay, wa. <laughs> Ganyan kakabaw.
Yung
Oo na yan. Naalala ko eh.
Kaya pa magkuha ng malaki eh.
para mabusog pa sa isa.
<laughs> Kaya nga.
Shout out, Sir Willie.
Sir Willie, kain po tayo.
Naalala ko Sir Willie yung ganito kahaba dyan ako sa'yo.
Ribs.
<laughs> Pulang-pula rin nga daw. Si Balong ganyan ang hawak eh.
Hindi makagwanta.
Ano kaya ito?
Nagchat din kami yan eh, ngayon.
Siguro.
Kita ko kasi yung bahay niya naging ano sa ano ay tinanong ko kung bahay, bahay niya daw. Pero andyan daw siya nga sa ano. Ito matagal na yun. Andyan sila sa Batangas.
Nakabalik na naman yata. Kasi yung post niya ano eh.
Madami niya naman bisita nung dating ko dyan.
Ito pa rin na kapag ng tapos sa
Ito. May plastic.
Tamang-tama ito, Jay. Itong kinain mong karne, bukas ang labas nito. Pwede na yung C R. <laughs> Karne talaga ang basal doon ah. Huwag niyo sanayin sa mga kibitaw.
Hmm?
Ayaw na.
Ha?
Magbarado.
<laughs> Magbara. Magsibol yun sa loob.
Kung, kung kubitaw ang inulam namin, alam na kung saan eh. Wala pero magkuhan.
I-recycle, i-recycle nyo. Pag mga gulay-gulay lang dyan lang sa gubat.
Hmm?
Pag mga karne, yan. Mga alimango, dyan nyo i-ano.
Kinan na.
Nata, nasa ka to?
Hmm. Patis. Hindi yung patis.
Ito pati.
Wala na po.
Dapat natatabangan tayo.
Tabang na.
Siyempre, mas maganda na yung magdagdag ka na lang kaysa yung sobra nga lang.
Pag sobra, walang remedyo.
Dagdagan mo sa loob.
Tubig.
Tubig. Doon si Banong dati, nag-flex, pinapod na ito gaya na.
Oy! Hmm?
Malam?
Isang linggo, isang linggo na akong hindi nakakapanood.
Ang gusto ko eh.
Ako din.
Yung si Balbalan talaga sa
Dahil barilan nila na.
Ang galing.
Hmm, dati yun.
Ngayon wala pa silang kwan eh.
Ito yata ko.
Sa ano ko lang lagi na papanood eh, pakunti-kunti sa Facebook ay. Yung nagadaan lang sa wall.
Sa YouTube meron din.
Tinawag mo si tatay mo na bukya? Ginagawan mo?
Kanin Job.
Ikaw.
Saan?
Tawagin mo eh.
Tugyok.
Saan?
May ulam pa man sa doon daw.
Gawin nyo pa, marinig naman yun.
Yes, kuya daw.
Go!
Pag-isa na lang.
Pangpalya lang. Umaga. Sino
Minsan lang ma ugutan niyang kamutin niyo na yan. Biglang kapal pa yan. Buksan na yan eh.
So, ayan guys, magtulalo na tayo ng bilo-bilo pamerienda.
Blessing.
Dahil tapos na raw yung ating C R. Magpabilo-bilo, magpabilo-bilo. <laughs> Magpabilo-bilo raw tayo, sabi ni Kwan, Kuya Dan.
Di ba? Oh, ay.
Ayos na oh.
Yes na.
Ay,
Ayan ang pinakabintana niya guys, yung sa ano, <laughs> taas.
Binuhusan ko na ng tubig. Binuhusan ko na ng tubig.
Nagbara.
Gatunog ah.
Brag.
Dito. Dito mo marinig ang tunog niya oh.
kasi niyo mo ito tumakiyat.
Sabi niya.
Gamit.
Makakiyat kay.
Gamitin na rin ng teligaya.
Balinggaya mo ka.
Huwag niyong pursa-pursain na ganyan-ganyanin. Baka matuklap pa yung ano.
Yung.
Ito. Pero hindi pa masyadong matigas yan.
Malambot pa.
Nilagana.
Hmm, baka mamaya tungtungan niya oh.
Madi. Mababa ah, madi.
Ayan guys, hindi tayo nakabili ng langka dahil wala yung ano, may-ari na deliver na daw sa ano, bayan. So saging na lang tsaka kamote. Kamoteng Imelda. Ay, violet man yata to, ante. Imelda to?
Iwa.
Kwan niya.
Baka ano, baka Ferdinand.
Yung iba, yung iba, yung iba. Yung iba, yung iba hindi.
<laughs> Hindi Imelda.
Yung iba tayo saan?
Alam mo. Ay. Pagsugpok pa tong saging.
Hmm?
Ayan guys, lagay na natin tong ating bilo-bilo.
Hmm.
Natulalong. Tulalong. Glutinous yung ginamit namin. Hindi nyo pala ginasukal.
Panay.
Nilagyan ko konti. Mamaya yung saging eh. Ako. Ang balsam. Nasuka lang konti na yan.
Update, update. Luto na tayo.
Ha? Ano ito?
Sayang guys, walang langka. Sarap sana to.
Kaya nga, mabango ang bilo-bilo.
Mabango.
Kung may langka.
Nahuli kami dun sa langka eh.
Kailang umaga sana nagtanong tayo.
Merienda tayo mga ka-dragon. Katatapos lang namin magdilig ng mga gulay-gulay.
Ewan, nadamula na pa nagpwede kalma.
Nagdigon samot, George.
Gaman yan. Meeting di kat.
Kamu niligaya mo nagdigo.
Bandog ka, titat? Titat. <laughs> Nabandog ka.
Oo, nabanog ako nga nagkwan. Nabanog nga nagdilig. Mga anak mang kamote.
Ingat.
Merienda tayo guys. Bilo-bilo. Glutinous, kamote, saging. Dissolve.
Walang langka.
Ah nga. May binta na rin.
Kahit sa umaga ko magising siya.
Kanya-kanya pisto ah. Magkain.
Ginabangan niya sa Gilmar Marcel.
Ay, sigawan mo na yung asawa mo oh.
Baka maubusan ka na naman.
Ayan guys, sumangutan. Madilim na pala pag napalit taldahan. Sa sunod, pintura naman.
Ibigay mo, Juan! Joke!
Hmm.
Biligaya!
Ay, masyado pa pala nila.
Ah, mabigat siya eh.
Parehas man tayo ah.
Maglakad ka rin, ante eh.
Huwag mong antayin ko.
Salubungin mo rin eh.
Nagkawag ka dyan kwa. Sa mga tao.
Dito kaya sa bintana, malayo.
Mahirap, mahirapan tayo.
Mahirap? Iya nga.
Gusto mo dito ka oh. Dito ka oh.
Ngayon nila sana naging pamerinda sa Martin.
Kaya nga.
Anak tayo, nagbuhay nung ko.
Ole!
Pag-igaw. Dalam hanggang lakay. Wah.
Parang galukuhan lang tayo dito ah.
Diretso mo na yung isa. Ante. Parang galit mo tayo.
Ayan guys, pinoploringan na. Last double flooring. Ayan, last.
Last project.
Ikakanto mula ta plywood, kasta na.
Yan na eh. Tanggalin mo pa yan eh.
Pinako natin.
Butas na naman yan.
Kasano kita kun na eh? Kadugsol.
Tanggalin eh.
Di, lagyan mo na lang ng kon eh.
Lagariin eh.
Kaya nga, ibinta pa natin.
Hmm, hindi na malagari niya.
Mm, ayan mga ka-dragon, tapos na itong ating flooring ng C R. Ayan, yung ibang solar ilalagay na lang natin dito para maliwanag. Maliwanag to pag napinturan, kaya lang hindi pa maharap nila Kuya Dan. Maraming work. Next project, hagdan ni Auntie Ligaya. Para sa tag-ulan daw hindi maputik.
Hindi maputik yung tapakan niya.